Siguradong gaganahan nga itong si Luka Doncic sa mga sinabi ng mga upcoming rookies na ito patungkol sa kanya. Pero bago natin siya pag-usapan, ay ito muna ang former coach ng Nuggets na si Coach Mike Malone, nang dahil siya nga rin ay mukhang opposed, hindi nagugustuhan ang ginagawa ni S G A. At ito, pakinggan natin ang kanyang mga sinabi after game number two.
Yeah, it's, it's almost impossible. You think about trying to guard the best offensive players in the league nowadays, it becomes almost impossible. Any contact, he a lot of times offensive players like Shai will initiate the contact, will hook his arm, uh, looking to draw that contact. He is a foul artist, as I mentioned earlier today. Um, so discipline, and you're hoping that the referees read how the game is being whistled.
Well, ayon nga dito kay Coach Mike Malone, sinabi niya na it's almost impossible to guard nga daw ang mga players na gaya neto nga ni S G A at tinawag niya ngang foul artist. Ito nga si Shai Gilgeous-Alexander after game number two. So mukha ngang pati nga siya ay hindi natutuwa sa ginagawa neto ni S G A. Anyways, ngayon ay pag-usapan na natin itong mga upcoming N B A rookies at ang kanilang mga sinabi patungkol nga dito kay Luka Doncic na talaga nga namang magpapagana sa kanya, magbibigay motivation. Well, challenge nga sila kung sino daw ang kanilang i-start, i-bench at ika-cut sa kanilang team between S G A, Anthony Edwards, pati na nga rin itong si Luka Doncic. At ito ang kanilang mga naging sagot dyan. Pakinggan at panoorin natin.
S G A, Luka, and start bench cut.
Yo.
Start Ant, bench S G A, and cut Luka.
I'm starting Shai, the M V P. I feel like if I bench Luka, that's disrespectful. I like how Ant been playing recently, so I'm gonna go recency bias. I'm gonna go Ant, and I'm gonna cut Luka because he don't really play no defense.
Can't cut none of them, dog. I ain't gonna. Can two come off the <laughs> bench?
Starting Ant, benching Shai, cutting Luka.
I'm starting Ant, benching S- SGA, and I'm I'm cutting Luka.
Start Ant. I'm a, I'm a bench S G A and uh, cut Luka.
So lahat nga ng mga upcoming N B A rookies na ito ay pinili nga nila si S G A at pati na rin si Edwards at kanilang kinat itong si Luka Doncic at siguro dahil na rin niya sa recency bias. Alam naman natin na itong si S G A at si Edwards ay naglalaro pa rin sa playoffs, samantalang si Luka Doncic ay out na nga, off-season na siya. And for sure kung makita nga ito ni Luka Doncic at mapanood niya itong mga sinabi ng mga N B A rookies na ito ay siguradong magpapagana nga ito sa kanya. Magbibigay motivation to prove himself once again dito sa N B A bilang one of the best players at siguradong gaganahan din itong si Luka kapag nakatapat niya nga itong mga N B A rookies na ito na pinili nga siyang i-cut sa kanilang fantasy team. Anyways, kung kayo nga ang aking tatanungin, nag-a-agree ba kayo dito nga sa mga N B A rookies na ito na i-start or bench itong si S G A at si Edwards tapos ika-cut si Luka Doncic? Ano sa tingin nyo? Anong inyong opinion patungkol dito? Komento nyo lamang yan.